Morning, mga kababoy. Ngayon, nandito kami ngayon sa aming bahay, babuyan. At i-try namin i-pregnancy test si Lola. Kasi nga, 42 days na siyang buntis. So, try natin kung effective yung pregnancy test nga in-order namin siya sa Shopee. So, wait natin at hintayin natin umihi siya. Diba? So, habang kumakain siya at marami siyang iniinom na tubig, hinihintay namin siyang umihi. Ayan, kasi hindi pa. So, hinihintay pa namin yung ihi ng alaga naming inahin, mga kababoy. So, hinihintay pa yung pag-ihi niya. So, prepare. So, gina-prepare ko muna yung pregnancy test niya. Maya-maya, pag mag-ihi na yun. So, try na namin kung effective ba talaga itong in-order namin sa Shopee, mga kababoy. So, hintay-hintay ng kaunti kung talaga bang effective ito. So, hindi pa kasi umihi, mga kababoy eh. So, willing to wait para malaman kung effective ba talaga. So, hintay-hintay lang tayo muna. So, ang tagal mo talagang umihi, Lola. So, balikan na lang mamaya, mga kababoy. Ayan.